Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang nakakapanabik at napakasayang update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay nangyari na nga ang pinapangarap at talagang inaasam nila na makita ni Miss Reychelle at ng buong pamilya ni Miss Reychelle ang pamilya ng kanyang mama. Sa vlog na ito ay na-meet niya na nga ang kanyang lola na mama ng kanyang mama. Grabe at napaka-sweet ni Miss Reychelle sa kanyang lola at kitang-kita na talagang sinusulit talaga nila ang kanilang oras sa isa't isa. Grabe at kitang-kita din sa dalaga na sobrang kanyang saya dahil sa wakas nakita niya na muli ang kanyang pinakamamahal na lola.
Roel of Malalag. So ngayon mga kalingap, kasama po natin ang grupo po ng Team Kalingap, no? Andito po kami ngayon sa Davao del Sur sa Malalag. And oras po natin, 3:45 na po mga kalingap ng madaling araw. And ngayong araw po is June 26, 2023. And ngayong araw po ang araw kung saan po pupunta po kami ng Bukidnon, doon po sa lugar po ng mama po ni Reychelle. So ayan, kasama po natin sa ating likod mga kalingap ay si VG Scheme Official, si Kuya Alex Librada Vlogs, si Kalingap Angeli. Ayan. At syempre, andito po si Reychelle. Ayan. So ngayon mga kalingap, samahan niyo po kami, and by the way, welcome po sa vlog po ni Kuya Val Santos Matubang. So ngayon mga kalingap, andito po kami, no, para bumiyahe na po, no. Andito na po yung van na nirenta po natin, and ngayong araw na ito is para po, no, mabisita po ni Reychelle at ng kanyang pamilya yung side po ng kanyang mother. So ayan guys, excited ka na ga? Ayan. Sobra. So ayan na po. Maalis na po kami mga kalingap and abangan niyo po kami ang aming journey. Sino? Hey Comfort Room. So ayan po yung kanilang mga souvenirs po dito. Tingnan po natin. Mga products po nila. Cowboy hat. Ay grabe.
So ayan, nagkita-kita na po sila. Ayan si Tatay Rizan at si Nanay. Pangalan mo, Nay?
Susan Ariba.
Si Nanay Susan, yung hilak man ka. Mingaw ka sa mga apo?
Masaya kaya.
Kilala mo yan? Kilala mo? Oh, lola mo yan? Lola mo?
Tanda pa niya. Ikaw, tanda mo? Ay, sila pala yung kakontak. <laughs> Tapos siya,
Tita na Tiyo.
Achuin. Tita. Anong pangalan mo, tita?
Roland Arriba.
Ah, Roland. Si Tito Roland. So, ayan po, nag-meet na sila dito. Kakain muna kami kasi inabot na kami ng tanghali. Wala pa kaming almusal. Tama ba? Tanghali. Kapatid siya ng mama mo?
Mama.
Kapatid ni mama mo?
Mama.
Ah, mama siya ng mama mo. Ah, lola mo siya. Talaga? Umiiyak si lola. Oh, namiss niya si Apo. Kita na po sila mga kalingap. Reychelle with Lola. Ano pakiramdam?
Masaya.
Ilan taon kayo hindi nagkita?
Grade 3 pa ako nun siguro mga ilan taon pa grade 3?
Grade 3, oh.
8?
Okay.
8 ba? 7. Bata pa po ako nun.
Bata pa. Ngayon lang kayo ulit nagkita. Ay, grabe.
Mura na pala.
Lula, nihilak si Lula. Ay, hilak Lula. <laughs> Emotional po yung lola ni Reychelle. Oh, si ano, oh. Oh, tanaw yung sinaw.
At dahil nagkita na nga ang maglola pati na rin ang buong pamilya ni Miss Reychelle ay nagkaroon na nga ng bonding sa kanilang lola na matagal nilang hindi pa nakita. Pumunta din sila sa bahay ng lola nila Miss Reychelle. At dito ay nagkaroon din sila ng interview, kasiyahan at kitang-kita na sinusulit nila ang mga oras na sila ay magkakasama. Sobrang saya din nila Miss Reychelle sapagkat sa wakas ay nakapiling na nila ang kanilang lola. Marami ding nalaman ang mga manonood tungkol sa mga opinyon at saloobin ng lola ni Miss Reychelle sapagkat ito din ay hiningan ng panig ng mga vlogger.
<laughs> Oh, cheers of ano yan, go. Kasi matagal sila hindi nakita. Kani, kinsa man ni? Ay, kinsa man ni. <laughs>
Bulihan ni no, paingon ta sa ubos.
Sige. Sunod, sunod.
Paingon man ta sa ubos dong, di ba? Di ba ta paingon sa ibabaw? Yan, saka.
Ate ano?
Dali dong.
Pasok, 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 pasok.
Kaya kani mga Bisaya man eh.
Pasok, pasok sa amang balay, balay.
Yung bag. Hello. Tagalog pa rin yung pasok.
Oh, kana oh.
Sulod, sulod.
Oh, yung balay, balay.
Yung pasok, sulod.
Sudre. Lo, naramdaman ko na.
Sulod.
Kuan.
Hmm.
Uga-uga na.
Ayun na, ito ka na.
Si Michelle, wala man.
May trapo, trapo.
Ay, maron.
Yan.
May laging na aron.
Sige na. Ito na.
Na si Ruel.
Daghan man day kay pamilya si Reychelle di ay no?
Oo. <laughs> Opo.
O karon, magsugod tag meeting ha. Dire. Makipamilya na pud tani.
<laughs>
Makipamilya. Kaya we, diri.
Kulang pa ito.
Ah.
Sibog-sibog lang, Roel.
Sibog-sibog lang ako kay balom pud ni Bisaya day.
Kani mga kuan, mga kamag-anakan.
Mga igsuon mi kuan aning ipe ba.
Ah, igsoon mo sa mama ni Reychelle ay
Mama ni...
Oo, isuon na. Kay walo man ni sila, unya isa.
Kapatid po, kapatid ni mama nila Reychelle.
Siyam ni sila.
si mga tiyuhin.
Walo na lang.
Mga tiyuhin nila Reychelle.
Muna si Maxim, ako si Luking.
Kato si
Na si
Remember ko yan.
Ronald.
Ronald to ko sa kuan na si Johnson na pa diya sa.
Kahinumdom pa ka, Shell?
Rizan, ang sabi ko sa'yo, hindi ko gusto mag-aasawa ka. Kasi yung mga anak mo, nandyan pa sa'yo. Hindi pa sila nag-aasawa. Tapusin mo talaga yung pag-aaral.
Ni Tatay Rizan. Di man siya nag-aaral na eh.
Yung mga anak niya.
Ah, yung mga anak.
Tapusin mo mga mag-aaral.
Pinapatawa lang kita rin kasi ano yun. <laughs> Ngayon.
Seryoso.
Kasi ako,
Wala.
may,
Yeah.
kasi ako may ano naman ako eh, may jowa naman ako. Pero kung gusto ko talaga iwan na maiwanan yung anak.
Sak-sak daw.
Oo.
Oo, kung
Pagkatapos nga ng kanilang bonding at kwentuhan ay dumating na ang oras para kumain. Grabe at napakababait ng mga tao doon sapagkat nagdasal muna sila at nagpasalamat bago sila kumain lahat. At kitang-kita na kahit medyo maliit lang ang space doon, ay hindi ito alintana sa mga vlogger at sa pamilya ni Miss Reychelle. Sapagkat ang mahalaga sa kanila ay makabanding ang kanilang lola at kitang-kita na nag-enjoy din sila sa pagkain doon.
Jesus name, amen. Ah. Sandok, sandok. Oh, plato, oh, plato. Pasa-pasa ko dito. Ay, konti lang pala.
Kaya nandito na ba yung lahat?
Ah, plato dire, eh, paan?
Ibutang na sabaw diya.
Ay, naparami ko na lagyan.
Sige na. Bro.
Kain po tayo mga kalingap, kain po tayo. Dito na.
Good morning, Nay.
Oo.
Ano, libre? Libre ang tubig? Wow.
Walang bayad dito. Kumon.
Ito yung inumin nila. Pero yung kuryente.
Jeff, dali Jeff, tabang ko Jeff.
Yan. Dong, lobat na dong. <laughs> Battery saver, di pa nakasave.
Got it. Panaog na mo.
So ayan. Pamilya nila Reychelle, nila Ate Rizan, kami na bahala sila kung sa may matabang namo o basta ano lang, mag-ingat lang mo diri. No. Nay, nami ibili na ano, ikan po sa mga sponsors ng ano, Team Kalingap para pamalit.
Oh. Pang adlaw, pangmalit og panginahanglan.
Sa gamot niyo po.
Oo.
Unahin niyo po 'yun.
At siyempre, papasalamat din ako sa mainit na pagtanggap ng pamilyang ito, no, saka welcome na welcome kami rito at alam kong natuwa sila sa akin o kung ano man yung mga pasiaw nga akong gihimo sa ilaha.
Opo. Sobra.
So, abangan nyo po sa upload ni Kuya Val Santos Matubang. Sana patuloy po nating suportahan ang channel po ni Kuya Val Santos Matubang.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napakasayang update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!